Hello mga ka-Health Real Talk. Ang topic natin ngayon ay ang ganda sa buhok. Ganda rin ba talaga sa iyong matres? Rebond alert, ilang ulit ka na ba nagpa-rebond ngayong taon? Hello mga ka-Health Real Talk. Ako po si Arlene at ngayong araw pag-uusapan natin ang isang beauty routine na paborito ng karamihan, ang hair rebonding. Pero teka lang, alam nyo bang hindi lang buhok ang apektado nito kundi pati ang kalusugan ng inyong mga matres? Ang hair rebonding ay isang kemikal na proseso na gumagamit ng formaldehyde at iba pang harsh substances para tuwirin ang inyong mga buhok. Ayon sa ilang pag-aaral, madalas na paulit-ulit na exposure sa mga chemical na ito, lalo na kung umaabot ng 4 na beses o higit pa sa isang taon, ay maaaring magdulot ng hormonal imbalance at tumataas ang panganib ng uterine cancer o cancer sa matres. Ayon sa National Institute of Health, may kaugnayan ang madalas na paggamit ng chemical ng mga hair straighteners sa pagtaas ng tsansa ng uterine cancer, lalo na sa mga kababaihang under 40s na regular kung gumamit nito. Bakit ito delikado? Ang formaldehyde ay classified bilang isang carcinogen. Nag-a-absorb ito sa scalp at ating mga balat. Ang paulit-ulit na exposure ay nag-aambag sa systemic toxicity. Pwede itong makaapekto sa inyong mga reproductive system. Ano-ano mga health tips? Kung pwede, limitahan ang hair rebonding sa maximum na once or twice a year. Gamitin ang natural na methods ng hair care. Magpa-check up kung may nararamdamang kakaiba sa reproductive health. Always read the labels at tanungin ang stylist tungkol sa ginagamit nilang mga produkto. Remember, hindi masama ang magpaganda. Pero wag ninyong isakripisyo ang inyong kalusugan sa pangalan ng hair goals. Mahalaga ang inyong matres, ito ay tahanan ng buhay. Kaya't alagaan ninyo ito gaya ng pag-aalaga ninyo sa inyong mga buhok. Ika nga, walang silbi ang straight hair kung sa loob mo pala may problemang hindi mo pansin. Stay healthy, stay informed. This is HealthRealTalk.